<clears throat> Okay, teka, teka lang ha. Pwede naman talaga i-offer si Casimero kay Inoue ng manager niya or kung sino man yung magiging promoter niya. Pero, eto na ha. Nag-post si Casimero. Ito yung pinost niya. Ginawa to ni Pinoy Boxing Prodigy, yung poster na to. Pahype ba yan o totoo? Usap-usapan kasi ngayon si Naoya Inoue sa mundo po ng boxing pagkatapos nitong makipag-partner sa Riyadh season at dahil advance masyado mag-isip yung mga tao, eh, tingin nila eh, walang panama ito si Sam Goodman dito kay Inoue sa December 24. Nag-iisip na kagad ang mga tao, excited na kagad kung sino daw makakalaban ni Naoya Inoue sa 2025. Dahil nga dito kay Riyadh season, El Sheikh. Ang tanong, eh, sino kaya ito? At may pag-asa ba talaga ang ating pambato na lumabang kay Inoue kung sa labas ng Japan ang laban? Eh? Parang may ibig sabihin dito yung idol nyo na si Quadro Alas Casimero sa post niya ito, no? Let's go, Monster! At saka malapit na. <laughs> Ako po si Pao Sulod ng Powcast Sports. Kung hanggang ngayon nanonood ka pa rin dito, eh, kala ko ba naka-unsubscribe ka na? <laughs> Pero dahil gusto mo ng matapang, balanse at laging tapat na opinion, here comes the Boom Boom Pow. Pag-usapan na natin. <clears throat> Okay. By the way, shoutout sa Arena Plus for sponsoring me. Just let me know guys kung wala pa kayong Arena Plus, message lang kayo sa akin. Okay, unang-una, pag-usapan natin yung obvious muna dito, no? At ang pinaka-obvious, wala pang official na promoter si Casimero. So, wag po kayo basta-basta maniniwala sa mga bago at mapanlinlang na mga channel or pages. Alam naman natin kung may official na news na tungkol dito sa promoter niya, eh, mismo si Quadro Alas, it's my boy mismo, mangunguna sa kaka-content nito. <laughs> No, sigurado yan. At pangalawa, just so you know guys, ban po ng isang taon sa Japan si Casimero. Kaya tandaan natin, eh, malabo laban sa Japan. Hindi pa nga natin alam kung ito pong si Naoya Inoue lalabas talaga ng Japan pagkatapos nitong kanyang partnership sa Riyadh season. At tatandaan po natin, hindi po yan promotional contract. Okay? So, pero sa ibang bansa pwede lumaban si Casimero. Pangatlo, eh, kung sa Super Bantamweight ang laban, ay malamang po si Akhmadaliev ang isusunod niyan dahil mandatory ito. Pero sabi nga nila, business is business. If it makes business sense, pwede naman. Yun lang. Does it make business sense ba itong si Casimero o kakabahan tayo? Kamakailan lang ay ito nga, itong si Casimero ay nagpapansin kay Inoue at normal lang naman yon. Siyempre, na kay Inoue yung pera at sabi niya malapit na. So ang mga fans tuloy ni Casimero ay talaga namang umasa dito at may mga fake news vlogger na nagpost na kagad na <clears throat> itong laban daw na ito ay mangyayari na.
<laughs> Pero ang tingin ko po, real talk, hype lang ito. At okay lang naman yon kasi ganoon naman talaga eh. Merong malaking pangalan at gusto nating makalaban ni Casimero. Pero ang tanong ko sa inyo guys, hindi naman tayo baguhan sa pag-hype ni Casimero eh. Nag-hype na yan tungkol sa laban niya dati kay Inoue, of course, kay Nery, kay Goodman, kay Picasso, kay Elim, even kay Donaire. Pero nangyari ba ito lahat? Or may nangyari ba dito? Ang katotohanan, wala po. So, kung mag-post ba si Idol ng picture na makakalaban niya na ito at sinabi niyang next ka na, malapit na, eh, dapat ba tayong maniwala agad or dapat lang tayong, kumbaga eh, nagpapahype lang? Yan. So, yan. Tanong ko yan sa inyo ha. At ang problema kasi, no, okay lang naman magpa-hype ang vlogger, no? Ang isa pang problema ngayon, eh, wala siyang promoter. Ang ibig sabihin nito, eh, paano yan? Paano magagawa ng kanyang promoter? Eh, actually, may nabasa nga akong comment, sabi, kasalanan daw ng promoter niya kung bakit di makakuha ng malaking laban to si Casimero. Kasi mahina daw yung promoter. Kasalanan din siguro ng promoter, kaya maganda na ang buhay ngayon ni Casimero. Kay talaga, oo. Anyway, ano sa tingin nyo with Al Sheikh o Riyadh season in the mix, kung sakali, eh, mas mapapadali ba ang laban? Yan ang tanong, no? At magustuhan kaya ni Al Sheikh yung Casimero versus Inoue? At para sa Pilipinas, no question naman yan eh. Mga sa atin, Pilipino, gusto natin makita yan talaga eh. Tanong eh, yung manager niya kaya na hindi natin nakikita sa Ormoc at minsan sa laban niya hindi nga natin makita, eh magawan kaya ng paraan na i-offer itong si Casimero dito kay Al Sheikh, kay Inoue. Ayan. Isa pang tanong guys, para po sa inyo at alam naman natin na yung mga Japanese fans po medyo hindi gusto si Casimero dahil nga sa kanya pagiging overweight. Eh, sa tingin mo, mag-risk ba si Inoue at yung camp niya na labanan pa si Casimero kahit sa outside of Japan? No? Ang ano naman guys, para baka sabihin nyo hater na naman ako, eh pwede naman talaga i-offer si Casimero. May dahilan naman talaga kasi si Casimero naman ay <clears throat> 3 Division World Champion, naka-rating naman, at saka may storyline na eh. No? Pero the promoter is gonna take a big risk. Dahil hindi lang dahil mismo sa laban, ano, may mga nagsasabi takot daw kasi hindi dun eh. <clears throat> Dahil siguro sa backlash ng Japanese fans or siguro dahil din sa kaba ng promoter sakali sa timbang. Although nangako naman si Casimero na pag si Inoue na, eh, kukuha na siya ng mga conditioning or kung sino man. Kumbaga pag mahina ang kalaban, mahina ang preparation lang, hindi kailangan seryosohin. Parang ganon.
<clears throat> Alam ko na yung sasabihin ng mga tao, yung mga takot-takot na yan eh. Pero sa mga fans po ni Casimero, unfortunately hanggang ngayon, hanggang social media na lang muna tayo. Ang totoo po nito, hanggang asaran lang talaga tayo. Kung ang Pilipinas sana ay magandang pay-per-view market, medyo may diin pa sana yung boses natin eh. Kasi kumbaga papakinabangan tayo eh. Kumbaga kikita sa atin yung promotion eh. Ang problema dito sa Pilipinas, eh kalabit penge or kalabit nakaw lang nangyayari sa mga live boxing event. Kaya unfortunately, hindi rin ganun kabigat yung mga ano natin, yung mga hiling natin eh. Hindi tayo masyado pagbibigyan. Yan lang po ay real talk lang. So, pwede naman tayo umasa kaso baka masaktan lang tayo.